Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Palalakasin ng Department of Agriculture at ng Department of the Interior and Local Government ang implementasyon ng Hapag kay P B B M program upang matiyak ang seguridad sa pagkain sa bansa. Ayon sa palasyo, layon ng halina't magtanim ng prutas at gulay Kadiway Yaman Plants for Bountiful Barangays Movement o Hapag kay P B B M program na palakasin ang produksyon ng sariwa, ligtas at abot-kayang pagkain sa pamamagitan ng urban at peri-urban agriculture sa pakikilahok ng mga komunidad. Sa ilalim ng programa, magbibigay ang D A ng tulong teknikal, binhi, pataba, pesticides at maging pinansyal na tulong sa mga barangay at magsasaka na kasali sa programa. Samantala, maglalaan naman ang D I L G ng mga pagsasanay para sa mga opisyal ng barangay sa tamang pagpapatupad ng programa at paghikayat sa mga residente ng barangay na sumali sa programa. Una nang inilunsad ang programa sa iba't ibang barangay sa bansa tulad ng Cordillera Administrative Region, Eastern Visayas at Caraga. Bagaman nagsisimula pa lamang ang implementasyon nito, kinakailangan anila na mapalakas ang partisipasyon ng barangay at ng mga magsasaka upang matiyak ang pangmatagalang tagumpay nito. Una na nang napagkasunduan ang pagpapaigting ng programa sa ginanap na Visayas Agricultural and Fishery Council's Congress sa Cebu noong Setyembre. Kabilang sa napagkasunduan ang pagbalangkas ng D A at D I L G ng monitoring framework para tukuyin ang pagpapaunlad ng programa. Apat na raan at siyamnapu't tatlong local government units sa buong Pilipinas ang kwalipikadong tumanggap ng parangal para sa Seal of Good Local Governance Award ngayong taon. Ayon kay Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Junior, binubuo ng dalawampu't walong probinsya, animnapu't apat na lungsod at apat na raan at isang munisipalidad ang mga awardees para sa taong ito. Mula sa kabuang bilang, siyamnapu't apat na L G Us ang nakasungkit ng parangal sa unang pagkakataon. Nangunguna sa listahan ng mga awardee ang Central Luzon na sinundan ng Ilocos Region at Cagayan Valley. Labing isang lungsod din sa Metro Manila ang nagkamit ng parangal, kabilang dito ang Caloocan, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Pasay, Pasig, San Juan, Quezon City at Valenzuela. Ang lahat ng L G U awardees ay tatanggap ng Seal of Good Local Governance Marker at Incentive Fund na nagkakahalaga ng four million pesos para sa mga probinsya, two point three million pesos para sa mga lungsod, at one point eight million pesos para sa mga munisipalidad. Nakatakdang ganapin ang parangal sa Manila Hotel sa December thirteen at fourteen.
Naglayag na mula Maynila patungong El Nido, Palawan kaninang umaga ang Christmas convoy upang maghatid ng mga donasyon at kagamitan sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayon sa Atin Ito Coalition, ito ang unang batch ng Christmas convoy na kinabibilangan ng nasa apatnapung civilian volunteers. Sakay ang mga ito ng isang one hundred fifty capacity civilian marine vessel. Pagdating ng El Nido, nasa isang daan pang mga mangingisda ang sasali sa grupo. Mula doon, maglalayag ang Christmas convoy na may apat na po na bangka papunta sa Ayungin Shoal, Patag at Lawak Islands mula December ten hanggang twelve para mamahagi ng donasyon at mga kagamitan. Ayon sa grupo, nagpapakita ito ng malalim na pagkakaisa at pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino. Ayon kay National Task Force W P S spokesperson Jonathan Malaya na naabisuhan ang task force tungkol sa pag-alis ng nasabing Christmas convoy. Mula level three, ibinaba na sa Alert Level two ang status ng Bulkang Mayon sa Albay dahil na rin sa bumababang bilang ng aktibidad nito. Sa inilabas na bulletin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Phivolcs, sinabi nitong ang pagbaba ng alert level ay suportado ng mga datos at base na rin sa kanilang obserbasyon. Ayon sa Phivolcs, wala silang naitalang anumang volcanic earthquake sa paligid ng bulkan sa unang linggo ng Disyembre kumpara sa labing isang monthly average volcanic earthquake na naitala nitong Nobyembre. Dagdag pa nito, ang kabuang low-level seismicity ay nangangahulugang nabawasan na rin ang supply ng magma sa bunganga ng bulkan. Bumaba na rin ang sulfur gas output nito sa eight hundred fifty-nine tonelada kada araw na naitala noong December seven mula four thousand seven hundred fifty-six na tonelada kada araw noong August sixteen. Sa kabila nito, patuloy pa rin umano ang pamamaga ng Mayon at mataas pa rin ang antas ng sulfur dioxide na inilalabas nito kumpara sa baseline level. Mahigpit pa rin na ipinagbabawal ang pagpasok sa anim na kilometrong permanent danger zone sa paligid ng bulkan upang mapigilan ang posibleng panganib mula sa biglaang pagsabog o pagguho ng bato at lupa. Siyam na mamahayag at labing tatlong media outfit kabilang na ang Philippine News Agency ang pinarangalan ng Philippine Heart Association o P H A para sa pagbibigay ng tamang impormasyon para sa malusog na pamumuhay at pangangalaga laban sa sakit sa puso.
Sa isinagawang P H A Media Award sa Mandaluyong City ngayong Huwebes, sinabi ng Pangulo nito na si Doctor Ronald Cuyco na malaking tulong ang naibibigay ng media sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa kalusugan, lalo na't ang sakit sa puso ang isa sa pangunahing sanhi ng kamatayan sa bansa. Anya, kaisa nila ang media sa pagsusulong ng mga panukalang batas ng P H A na naglalayong tiyakin ang kalusugan ng bansa at ang pag-unlad ng ekonomiya. Kabilang sa mga pinarangalan ay ang Philippine News Agency, pati na rin ang health reporter nito na si Maria Teresa Montemayor. Congratulations P N A at sa ating reporter na si Tere. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Labimpitong araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.